Hi guys, ito na po ang pipirituhin kong pork chop. Yan na po. Yan, nakasalang na po siya. Maya-maya po siya ating babaliktarin. At ito na guys, para maging masarap ang ating kuwan at maganda ang pagkaluto. Wisikan po natin siya ng water. Yan. Yan. Wisikan po siya natin ng water. Tapos po, tatakluban po natin siya ulit. Yan. At maya-maya po, masarap na po yun para malutong po ang kanyang balat. At yan na po guys, at babaligtarin na po natin ang ating pork chop. Yan. Aray, yan, yan, pumuputok na po. Pumuputok po ang pork chop, kaya po kayo ay dahan-dahan lang po yan. Makikita po ninyo, nung kinakuan po natin ng water, maganda po ang pagkaluto. Bago wisikan pa ulit natin ng water. Yan.